Ano pala? Sa lower, lahat ng primary pa.
Ano po, ito, um, ah, goal po sana na kapag seventy years old po, sana po may twenty pa rin po na ngipin.
Tingin ko ano itong ano.
Ganun po. Sa, ano. Kasi sa ngayon po, sa Pilipinas po
Magla-light lang si Kuya.
Kailangan lang natin, ha?
madami na po yung konti na
Ah,
Close your eyes pag
lang po, yung madami
ulit, ah!
masilaw ha.
po yung kapasita na po na makakatulong.
Close your eyes na lang pag masilaw.
Puro primary rin siya. Okay.
Oh,
Okay, alam.
pustiso.
Hello mga ka-wonder ko! Welcome back to my channel, Ka-Wonder Arlene Signo. And we're here now again. Kasama po ang outreach program ng University of the Philippines, Manila, ang College of Dentistry, upang magkaroon po ng ganitong programa, outreach program, para po ma-check ang ngipin ng ating komunidad. O ha? At ayan, tayo po ay napag-utusan na kargahin mo na si baby. Sana all baby. <laughs> Ayan.
At pagkatapos po sa nayon, tara! Samahan niyo po ako, samahan niyo po kami para tumungo sa ilang bahayan dito sa bundok na malayo po sa nayon. May ilang kubo po dito na sasadyain talaga puntahan para sa mga itong outreach program upang ma-check ang mga ngipin ng mga bata at maging ang kanilang mga magulang.
May one and one and a half din po ako. So po, so talagang, ah, si Pilya po, talagang nalulunok po talaga nila. Okay lang yan. Kasi yung toothpaste na pang baby, konti lang yung fluoride. Tapos, so, konti lang.
Ganyan lang po siya. Ayun.
Tama po.
Para kahit pag nalulunok po, hindi naman.
Habang bata pa lang po napoprotektahan na po yung ngipin. Lalo na po yung mga unang tumutubo kasi yun po yung kadalasang nabubulok agad kasi matagal po magtubo. So kapag ginagamitan po ng toothpaste na may fluoride tapos hindi po
Yes po.
napoprotektahan po yung ngipin.
Ito?
Kay Travis, nilagyan po namin siya ng fluoride kasi.
At hayan, dito naman po ay chinecheck na po ang ngipin ng isang napakabait na bata. At iyan, at ang batang niya, napakaganda ng ngipin po niya, walang sira at ang ganda, maputi.
At pagkatapos naman po, eto naman si mother naman po ang chinek ang ngipin.
Pag ano, di ano na lang kayo, makikita niyo naman siguro doon.
Oo, sige, salamat.
Ano, kayo na lang sasama, oh.
Oo, wala.
Eh, basta pag-ahon niyo dyan, basta pag ano na lang kayo, makikita niyo bahay.
Kaya, kay Ate Leti na. Ah, sige. So, yung mga ka-wonder, punta tayo, liliban tayo sa kabila. At, andito. Oo, titingnan ko libangbang. Oo nga. <laughs> Oo, salamat. Kaya? <laughs> Kayang-kaya.
Kaya-kaya po, nag-hiking po ko eh.
<laughs> Kayang-kaya. So, yan. Papunta tayo doon. Ayun na, nakikita ko ng kubo. Nakikita.
Opo! Te! Ate Leti! Tao po! Luto na ba? Tao po! Morning! Ay, tanghalian na. <laughs> Magandang tanghalian! <laughs> May mga kasama ako, te. Yung titingin ng ngipin. Nandito yung anak mo?
Tanghali po.
Nandito yung anak mo, te? Anong oras ang uwi? Ay, ay, mamayang hapon pa pala siya. Okay lang sa inyo, si ate lang mache-check natin. Nasa school pa pala yung kanyang anak. Ayan.
Magandang tanghali po. Pwede po kami tumuloy?
Pasok po, tuloy. Nasa school yung kanyang anak pa. four P M pa pala uwi ng anak niya. Opo. Opo, si mother lang po.
Papakilala naman po.
Dalagang dalaga po siya.
Ako po si Lily.
<laughs> Si ate.
Ako po si Ethan po.
Ako po si Irene. Um, kami po ay